Nakukuha pa ng buo yan ano.
Hmm, nakukuha ng buo. Dahan-dahan lang para hindi masira. Ito yung ating kinuha dun sa gubat sa Ilaya. Atin ang ililipat sa box. Dahil isang linggo na. Kabisado na yung lugar dito at hindi na ito aalis. Ayan o. Ating ililipat sa box. Ito yung ating box tsaka yung ating mga gagamitin. Medyo papausukan natin para kumalma. Yung maliit lang na colony. Yung nakuha natin doon sa ibaba. Hanapin natin yung brood. Ito yung propolis na ating ilalagay doon sa entrance. Para maalma nila yung entrance nila. Lagay natin sa entrance. Para mamaya ay alam nila kung saan sila papasok. Yung mga basura na doon sa ibaba, pinalaki na lang nila. Ah, pwede ang kanyang brood sa ilalim. Ito ang ating kukunin, lilipat natin sa box. Yung kanyang mga brood, oh, dahil brood. Nasa ilalim pala. Siya nating unang kukuhain para hindi mabasa ng pulot. Maraming bantay sa ilalim. Natin yung kanilang brood.
May mga sanga sa kuwan. May mga kahoy-kahoy.
May nakakasuot nga, nakita ko.
Nasuotan eh. Kuha natin itong pausok natin. Nakapasok nga dito kaya ating papalitan. Pwede na yung pulot oh. Baka mabasa. Dito natin uunahin na sa walang pulot.
Ay, pausok.
Pausok. Hindi naman pupunta yan ay sa kanilang kuwan. Pinanggalingan.
May naiwan pa doon yun.
Hmm, doon pupunta.
Hmm, nag-apoy.
Daming anak. Oh. Itong ating ililipat lahat. Dito na tayo nag-umpisa sa ilalim. Dito na natin, malam, dito malambot tayo. Ito pala lumapat sa lupa. O lupa na ito eh. Nilagyan na lamang nila ng kuwan. Propolis para maproteksyonan. Yung pagbagsak sa lupa nung bumagsak sila galing doon sa puno. Lawak o madaming anak. Madami ang brood.
Matapang.
Dapat galing pa sa wild talaga. Kakunti ang kanyang honey saka pollen at maliit lang yung kanyang bahay ay. Pag nilagay natin sa box, makaka mabilis ditong makaka-recover.
Nakukuha pa ng buo yan ano.
Hmm, nakukuha ng buo. Dahan-dahan lang para hindi masira. Ganito ang brood ng Tetragonula biroi. Yung Levisip ay par munggo-munggo, parang munggo ang kanyang kuwan. Parang munggo ang kanyang brood. Ito yung beroy. Ating dadandahanin lang. Kukuha natin ang buo.
Parang maliit yung lalagyan.
Hindi kahit ipatong at meron pa namang isa. Papatong-patongin na lang natin. Ito yung kanyang kuwan na. Nato na ang
Pulot, natulo na.
pulot sa ilalim. Kaya lang nasakit na ang balakang ko. <laughs> Sa sa balakang, nakatungo.
Nag-aapoy na yung pulot mo.
Dapat pala eh, nakata, naka,
Dapat.
mataas ang lamisa. Buwan yung pulot lahat ay sa kabila, pwede oh. Ito naman yung kanyang brood. Kaya hindi ko makibo dito ay baka tumulo yung pulot. Kaya dito ako kumukuha sa kabila. Dahil pag nabasa ng pulot, mamamatay yung brood niya. Saka lalanggamin. Ay, bawo na, napisa na yung pulot. Ba, ang pulot oh.
Oh, ang dami.
Tsaka pollen. Yung kanyang pulot. Yun naman yung pollen. Lagay natin muna dito at para tumulo may. Ito naman yung brood ating ihiwalay. Kaya may mga kahoy. Oh. Linisin na nga naman natin.
Baliktad lang yan natin. Pag ganito siya yan. Dapat hindi mababaliktad. Kahoy pala ito eh. Ugat.
Um, palapa.
Hmm, parang palapa. Dahon ng niyog.
Kung iyan, yan ay yung mayang. Iba ba sa tagal na.
Baka doon na lumipat sa mayang han eh.
Ikaw nakatagal yung mayang, ikaw nakataas na yun.
Paglalagay natin yung ibang mga bagong pisa na anak.
Pulot iyan.
Ano ito? Tsaka pulin. Natin doon sa kanyang lagayan na dati. Sa pinanggalingan nitong nasa feral colony. Para dito na pumasok yung kanilang
Alin dyan mo ihaharap pala?
oh, dito naman siya nakaharap. Meron doon sa kabila. May nakaharap na doon sa kabila.
Ito na mga kameljin yung ating inilipat sa box na stingless bee. Ayan o, okay na sila. Naglalabas-pasok na sila, nagdadala na sila ng pollen. Yan yung datihan nating colony. Papatungan na natin ang pangatlo yan para sa honey super. At yun namang isa doon ay atin nang ililipat na rin sa box. Yun lang mga kameljin, at maraming salamat sa inyong panonood sa aking channel. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, ay pakipindot na ang subscribe button at i-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko pa na i-upload. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.